Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagpapabalik ng Golden State Warriors kay Kevin Durant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pag-alis na ni D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na malaglag ang Golden State Warriors ngayong season, ay sinimulan na nga po agad ng kanilang front office na gumawa ng plano para sa darating na off-season. At isa na nga po sa mga balak nilang gawin dito ay ang pagkuha nila ng at least isang superstar sa pamamagitan man niya ng trade o ng free agency. Malinaw na rin naman nga po na kailangan ng kanilang team ng malaking pagbabago sa kanilang lineup para maging competitive ulit sila sa darating na season. At kabilang nga po sa mga superstar na kinukonsidera nga po nilang kunin ay either sina Paul George ng Los Angeles Clippers, LeBron James ng Los Angeles Lakers at si Kevin Durant ng Phoenix Suns. Well, hindi pa rin nga po sinasarado ng Warriors ang posibilidad na pagpapabalik nila sa kanilang dating superstar na si Kevin Durant na inaasahan na rin naman nga po na aalis sa Phoenix Suns at lilipat ulit ng ibang team since hindi nga po naging magandang resulta ng dalawang taon na paglalaro niya dito. Malinaw na rin naman nga po ngayon na kung hindi dahil kay Stephen Curry at sa Warriors ay hindi siya magkakaroon ng titulo. Kaya dahil nga po sa nangyayari kay Durant ay maaari na nga po nila itong gamitin para kumbinsihin na bumalik sa kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-alis na ni D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, meron na lamang nga pong natitirang player option si D'Angelo Russell sa kanilang team ngayong offseason na pwede rin naman nga po nilang tanggihan para maging isa siyang ganap na unrestricted free agent kung saan dito nga po ay siya nang pipili ng bagong team na kanyang sunod na sasalihan. Kaya questionable nga po talaga ngayon ang kalagayan ni D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers. Ngunit kung siya nga na po ang papipiliin ay mas gusto pa rin nga po niyang manatili at bumalik sa kanilang lineup sa susunod na taon. Nakabuo na rin naman nga po ng magandang chemistry ang kanilang mga core players, kaya kailangan na lamang nga po nilang gumawa ng kaunting pagbabago sa kanilang lineup para tuloy na sila maging isang championship team. Pero syempre hindi rin naman nga po niya hawak ngayon ang kanyang kapalaran since magdedepende na rin naman nga po siya sa magiging desisyon ng front office ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.